Alam, alam mo yung naiyak ako pero ayaw ko sanang umiyak kasi.
So what's up guys, and good evening everyone. Uh, this is pareng jumz T V. And sa mga bago lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share ng ating mga videos. And click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Ayun. So what's up guys, ayan, uh, gagawa lang tayong reaction dito, no? Kasi nanggigigil na talaga ako dito sa mga basher ni Diwata eh. Mga naninira kay Diwata, mga talangka, mga utak talangka ito mga te. Nanggigigil ako sa inyo. Ay, naku, naku, tatamaan talaga. Tatamaan talaga kayo sa akin eh. Ayan guys, magre-reaction tayo dito para sa mga basher ni Diwata ng mga utak talangka, no? Mga walang magawa sa buhay kundi manira, manghila pababa ng kanilang kapwa. Ayan, so eto kasi may napanood ako si Diwata, napaiyak na, no? Sa video. Napaiyak na siya kasi siyempre grabe yung pinagdaanan ng tao bago siya nakarating dyan sa mga, sa posisyon niya ngayon, no? Sa successful niya. Tapos nung narating niya na yung pagiging successful, sumikat na siya. Ngayon, ang dami namang nanghihila sa kanya pababa. Ano ba naman niya, mga tao ngayon? Wala na. Wala na. Yung mga vlogger, vlogger ko no na eh, pupunta kay Diwata, kukontent si Diwata, tapos sisiraan. Oh, may nag-ano pa, notification. Ayan. Sisiraan mo yung ano niya, yung negosyo niya. Para, para saan? Di ba? Mamaya, papaliwanag natin yan, no? Panoorin muna natin si Diwata kung napaiyak na siya sa sobrang ano, sobrang sakit. Sobrang hirap ng, alam mo yun, yung nagsikap ka, lahat ginawa mo, ginapang mo yung buhay mo para maging successful ka lang. Tapos, nung narating mo na yung pagiging successful, sumikat ka na. Totally, hindi naman talaga vlogger si Diwata eh. Sumikat lang talaga siya kasi siguro, syempre, hindi naman sisikat yung pa- overload, pares overload niya kung hindi <laughs> naman masarap yan, di ba? Tapos sasabihin ng isang babae na vlogger is wala daw lasa. So, bakit sumikat yung ano ni, ano, ni Diwata, yung, yung <laughs> overload pares? Natatawa talaga ako, eh, no?
Hmm. Ay, naku. Ate, ate, wala ba lasa? Walang lasa, no? Magpa-check up ka na. Baka iba na yan. Ayan, panoorin natin si Diwata, guys. Panoorin natin. Nanggigigil talaga ako dito sa mga ano eh, mga basher ni Diwata na to. Tingnan nyo, kung ramdam mo yung ano eh, sakit.
Alam, alam mo yung naiyak ako pero ayaw ko sanang umiyak kasi ang pangit ko sa camera kaya niwasan ko umiyak. Ayun, yung karanasan sa buhay siguro na parang hirap ibalik. Alam mo yung nangangalakal ako tapos wala ka namang ginagawang masama, lahat na ng diskriminasyon na sa akin na alam mo yung nilalaban ko yung sarili ko. Tapos kalakal lang naman yung hinahanap natin para mabuhay, mabuhay ako. Tapos lahat ng taong diskriminasyon sa iyo, lahat na lalaitin ka, parang hirap, parang kung, kung maaari sana, ayoko na sana ka ibalik yun. Yun yung mga, yun yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nakakaiyak. Paus ako, sorry.
So, ayan, di ba? Di ba? Yung hirap niya, nangangalakal. Nangangalakal siya dati. Lahat ng, lahat ng racket na pwedeng gawin, ginawa niya para lang maitaguyod yung sarili niya, no? Pamilya niya. Tapos, ngayon successful na siya. Maraming humihila pababa yung mga talangka. Diyos ko po. My goodness, you're getting into my nerves, sabi nga ni Tekla, no? Ayan. Ito, umpis-, ano, itong isang ano, vlogger na nagsabi, wala daw lasa yung ano, yung pares ni Diwata. Wala daw lasa. Uy ate, magpa-check up ka na, baka iba na yan. <laughs> Nawala na yung panlasa mo, no? O sa'yo, magpaano ka na, pa-check up ka na, baka meron ka na. No? Kawawa ka naman ate. So ito, sabihin ko sa inyo ha. Alam niyo kung bakit ginawa ni ate yon? Siyempre, for the views. Simple, logic lang yun eh. For the views, gagawa siyang video. Re-reactionan niya yung ano ni Diwata, yung pares. Sasabihin niya, walang lasa. Siyempre, yung mga viewers, papanoorin siya. Tapos, ayun, marami nga lang siyang basher, di ba?
Ganun yun. So, eto logic na lang ha, ate. Kung yung kinainan mo na paresan or kahit anong kainan, kung hindi, kung hindi sikat yun, na, wala, simpleng kainan lang, gagawa mo ba ng video yun tapos sasabihin mo, ay, ganyan, ganyan, ganyan yung ano ni ano, ni et cetera, et cetera. Ang sagot, di ba, hindi. Kasi wala kang mapapala. Sino, sino manonood sa'yo, eh, hindi naman kilala yung kakainan mo na ordinaryong kainan lang. Siyempre, wala, hindi ka gagawa ng video, di ba? So, siyempre, sikat yung kinainan mo ng pares. So, sikat na sikat, maraming <laughs> hakot viewers yun. Siyempre, ginawa mo ng reaction eh. Nakakaawa ka, te. Di ba? Gagawa mo ng reaction kasi for the views. Simple, di ba? Logic lang yun. Logic, logic, logic. Di ba? Siyempre, pag yung ibang kainan, ginawa mo ng reaction na gano'n, sino manonood sa'yo? Wala. Wala. Wala manonood sa'yo, di ba? My goodness. Ganun lang yun. Eh, siyempre, oh, sikat si Diwata, sikat. Gagawa ko nga ng reaction videos to. Tapos sisiraan ko para marami akong views. Kaso, ang kapalit, puro basher. Simple, di ba? Simpleng logic lang yun eh. Kung walang lasa yung ano, yung pares ni Diwata, kung walang lasa, bakit sumikat? Bakit ang daming kumakain? Logic, di ba? Paano mo nasabing walang lasa, eh sumikat? Ano yun, yung mga taong tumangkilik kay ano, kay sa pare, overload pares ni Diwata, eh, falsipikado yung mga panglasa. Simpleng-simple lang yung logic, ate, di ba? Ngayon, kung walang lasa, eh di huwag kang bumalik. Hindi ka naman pinipilit ni Diwata eh, na kumain sa ano niya, paresan, di ba? Eh, mga ut-, ano, mga ugali ng utak talaga. Lalo na yung mga vlogger, vlogger, vlogger na ano dyan. Ewan ko kung ang tawag sa kanila, yung sisiraan mo yung ano, yung kapwa mo. Sisiraan mo yung pupunta ka doon sa sikat tapos sisiraan mo para meron kang views, di ba? Bagay, kahit ako, views din naman talaga habol natin sa bawat ano, no? Siyempre, views at saka sa mga sumusuporta sa'yo, ayan.
Ayun yung habol natin, yung mga sumusuporta sa atin, mga naniniwala sa atin. Siyempre, may natin, lahat ng vlogger, views talaga yung habol, di ba? Kasi, kung wala kang views, wala kang ano, wala kang subscriber, wala, hindi madadagdag yung subscriber mo, di ba? Simple, ito, ano, real talk ha. Wala kang views, wala kang subscriber, siyempre, wala kang sahod sa YouTube, di ba? Ganun yun. Real talk po yan, real talk. Lahat po ng vlogger is, ang gusto <laughs> lang siyempre, kumita yung channel nila. Kaya nga nag-vlog yung mga yan eh. Kaya nga kami nagba-vlog eh. Siyempre, para kumita yung channel. Pero, iba-iba ng, iba-iba ng way, iba-iba ng, iba-iba kami ng content. Merong content na sisiraan mo yung tao para <laughs> dumami yung views mo. Tapos meron namang gumagawa lang ng mabuti. Diba? Tapos meron din namang kung ano yung, kung da-, saan lang sila masaya, yun yung ina-upload nilang video. Yan, iba-iba po yung mga ano ng vlogger. Pero naiinis ako doon sa mga ano talaga eh, yung mga naninira ng kapwa nila para lang magka-views. My goodness. So, ayan no. Ayun lang, ayun masasabi ko sa'yo. Kawawa ka naman. Check up ka na, te, ha. Ayan, guys. Ayun lang masasabi ko, no. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nakinig sa aking reaction sa mga basher ni Diwata. Yung mga basher dyan, hindi nyo alam yung ano, hirap na pinagdaanan ni Diwata. Hindi nyo alam yung hirap na pinagdaanan ng tao. Sana, isipin nyo kung ano yung pinagdaanan ng tao. Tapos, nung narating niya na yung tagumpay, yung successful, tapos bigla niyong hihilahin pababa. Sabagay, may kasabihan nga, di ba? Ang puno kapag hitik sa bunga, pinupukol. So, ayan, si Diwata, itik sa bunga ngayon. Kaya ang daming bumabato. Pilit siyang inuubos yung bunga ni Diwata. So, ayun lang masasabi ko sa inyo, no, mga basher. Good luck sa inyo. Sana maging masaya kayo sa ginagawa ninyo, no? Sa pag, pag, pagpapabagsak kay Diwata, sa diskriminasyon yung kay Diwata, no? Ayan. So, Diwata, um, tuloy mo lang, tuloy mo lang yung ano mo, sipag, tiyaga. Ayan. Huwag mong isipin yung mga ano, sinasabi ng ibang tao dyan, mga naninira.
Yan, isipin mo yung ano, yung kasiyahan mo, yung negosyo mo. Ayun na lang isipin mo, huwag mo na isipin yung ibang tao na walang ginawa kundi manira ng kapwa. Mga manghihila pababa, mga talangka. So ayan guys, no. So ayan, hanggang dito na lang, no. Ayan, sa mga bago po sa channel ko, maraming maraming salamat po. Uh, paki-click na lang po yung subscribe button and paki-click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.